Mga pare ko, baka may sira po kayo solar light dyan, ay huwag niyo pong itatapon. Baka po kasi ma-repair natin to sa murang halaga lamang, ay sayang naman. Para malaman mo kung paano mag-repair nito, ay panoorin niyo po itong ating video. Another day, another DIY vlog ulit tayo, mga pare ko. But this time ay hindi po motor ang ating i-repair, kundi isang solar light. Kaya po sa may mga solar light dyan, ito, panoorin po natin yung ating video upang matuto po tayong mag-repair. Pero hahatiin ko po sa dalawa at gagawin ko pong part 1 at part 2 dahil napaka-importante po kasi itong part 1. So ito, nakabili nga po kayo ng solar light at alam ko na po kung saan po kayo bumabase, kundi po sa laki at lakas nitong ating solar light. Bukod po doon, ang isa po sa binabasehan natin, lalo na po sa mga namimili sa online na hindi po nila nahawakan at nakikita yung kanilang binibili, ay yung wattage. At yung wattage po na yan ay nakasulat po dito sa ating solar light. Tulad po nitong ating solar light, ito raw po ay merong 200 watts. Ang tanong, totoo po ba kaya na 200 watts itong ating solar light? At para malaman po natin yan, eh kailangan po natin itong buksan. Pagbubukas naman po nitong ating solar light ay tingnan nyo lang po kung paano sa inyo, dahil meron po nitong discrew at meron din po namang dikit. So sa atin, dikit po to, kaya ang ginawa po natin ay pinainitan po natin itong paligid dahil ito po kasi yung ating tatanggalin, itong glass cover. And then kumuha po tayo ng cutter, cut po natin yung mga paligid para po matanggal yung mga nakadikit at saka po natin siya unti-unting suwitin. So pag suwit po natin ganun, umangat na po siyang ganun. Presto, mga pare ko, at mabubuksan na po natin itong ating solar light. Yung mga pare ko, napakasimple lamang po ng laman nitong ating solar light at composed of 3 lang po to. Unang-una po dyan, syempre yung casing niya. Ito. Then second ay yung baterya. Ito po yon. And lastly, yung ating light panel. So dito po natin malalaman kung ano po talaga yung tunay na wattage nitong ating solar light. Ay nakasulat po yan dito sa ibabaw. At itong ating solar light, ang tunay niya wattage niya ay 60 watts. Nabasa niyo po ba, mga pare ko? 60 watts at hindi po totoo na ito po ay 200 watts, kundi 60 watts lamang po. Ang purpose po nitong part 1 ay para malaman po natin yung tunay na wattage nitong ating LED panel. At para pag namili po tayo ng pamalit na spare, is saktong-sakto na 60 watts po yung ating bibilin. Dahil kung makikita po natin, Ito po yung anyang pamimilian lamang pag namili po kayo ng ganito. So meron po yung 25, may 40, may 60, at may 100 watts na light panel po yung nabibili. At yung baterya naman nitong ating solar light, common po to na meron po siyang 3.2 volts at 4 ampere hour yung kanyang ampere. At meron din po nito nabibili sa mga online store at physical store. Tapos na po tayo sa part 1 at proceed na po tayo sa part 2 na troubleshooting. At ang problema po nitong ating solar light ay ayaw po nitong mag-on ng automatic. At kahit po i-manual natin, ano, ay ayaw pa din po. So pag ganito ang inyong problema, ang kailangan nyo po na gamit dito ay multimeter at ilagay nyo po sa voltage na DC. Dahil chichikin po muna po natin yung power supply nitong ating solar light at manggagaling po yun syempre sa panel niya. At itong panel natin, meron po ito sa dulo na saksakan. At dito sa saksakan niya ay isaksak po natin itong ating multimeter para matest po natin kung ilang pong voltahe yung napoproduce niyang kuryente. After natin masaksak itong ating multimeter ay makikita natin yung napoproduce na kuryente nitong ating solar panel. At yan po ay 3.5 volts. At lalakas pa po yan pag ito po ay nakatapat sa liwanag. At aabot yan hanggang 5 volts. So ibig sabihin ay okay itong ating solar panel at nakapag-produce siya ng kuryente. After solar panel, ang sunod po natin ititest ay yung pupuntahan na kuryente at walang iba kundi itong ating baterya. At titingnan po natin kung meron po siyang charge. Gamit ulit itong ating multimeter ay tingnan natin kung meron siyang karga. Positive sa positive, negative sa negative. At positive, mga pare ko, meron po siyang 3.2 volts. Tamang-tama po yung kanyang voltahe dito na 3.2 volts. At ang ibig sabihin ay okay po itong ating baterya. At ang huli na lang, mga pare ko, syempre itong ating LED light panel. At hindi lang po to LED light, kundi siya din po yung nagko-control kung paano o kung kailan mag-o-on itong ating solar light. Kung makikita nyo po itong ating solar light ay marami po siyang microchips. Eh, no? Yung microchips po na yan ay naandyan po yung on and off switch ng ating solar light. Nandiyan na rin po yung kanyang photocell at nandiyan na rin po yung transformer at yung mga voltage regulator para po dito sa ating baterya. So microchips po yan at wala po akong kakayahan upang ito ay i-repair at malaman kung ano po yung sira dyan. At ang pinaka the best ko lang po na magagawa dito ay palitan po ito ng bago dahil itong ating solar panel at baterya ay okay naman, kaya siya na lang po yung ini-expect ko na may sira at isa po dito sa kanyang microchips. Kaya ang ginawa po natin, namili po tayo ng bago At ito ngayon yung ipapalit natin dito. Bili ko nga pala itong 60 watt solar light panel sa halagang 125 pesos. Pero meron din po nabibili na 200 hanggang 300 watts po. Pagpapalit nitong ating LED panel ay hindi tayo basta-basta magkakamali dahil meron naman po siyang gayahan. At gagayahin lang po natin kung ano po yung nakakonekta rito. Ito po yung ating baterya. Yung positive side ng ating baterya ay nakalagay sa B positive at yung negative naman ay sa B negative, at yung ating namang galing ng solar panel ay ito. So nakalagay S positive, yung kanyang positive, at S negative, yung kanya namang negative. At kahalintulad din po yan dito sa ating bago. Ito yung positive ng baterya at ito naman yung negative, at ito naman yung positive ng galing sa ating solar panel, at ito naman po yung negative. So switching lang mga pare ko at hihinangan natin. Dito pa lang malalaman na natin kung gumagana itong ating nabiling bagong LED solar light dahil ikakabit na natin itong ating baterya. Positive mga pare, gumana na siya. Makikita nyo, kumikindap-kindap po siya. Alright mga pare ko, continuous po tayo sa pagko-connect itong ating wiring connection. Then ang last po natin kinabit ay yung negative side ng ating baterya. So okay na po ito mga pare ko, at pwede na po natin siyang testingin. At ang kauna natin kabit ay yung kanyang solar panel. At tignan po natin kung iilaw po to. So ito na. Ito po yung kanyang connection. At yun, presto mga pare ko. Very good. At nagkaroon na po siya ng ilaw. At ang ibig sabihin po nito ay nagcha-charge na po itong ating baterya. Then soon po natin gawin ay i-on po natin itong ating solar light manually. Yun! <laughs> Okay! At syempre, i-off natin. Yun! I-on ulit natin at tingnan natin yung kanyang brightness kung gagana. Lakas! Palakas ng palakas. Yun. At hinaan natin. So, okay. Gumagana. At saka po natin siya i-auto. At tingnan natin kung mamamatay siya pag inilawan natin siya. Yun! <laughs> Ay, okay. At tingnan natin kung mabubuhay siya pag tinanggalan natin siya ng liwanag. Ayan, tutakpan natin.
Yun, mga pare ko, ito na po yung ating matinong solar light dahil na-repair na po natin at naikabit ko na rin po yung kanyang front cover gamit po yung ating glue stick. Huwag po kayong gagamit ng Mighty Bond, mga pare ko, dahil once na nasira po ulit to ay madali na lang po natin ulit siyang mababakbak. Gamit lang po kayo ng glue stick o kaya naman yung mga light na glue lamang. At ito, pwede na po natin itong install at ready to use na po to. So ganyan lang po mag-repair ng mga solar light, mga pare ko. Huwag na huwag niyo pong itatapon dahil sayang, dahil lahat po ng parts ito ay may nabibili po online. Paalam, mga pare ko, paalam.